Alright, what's up mga kapitbahay? So, ayan mga kapitbahay, uwian na naman. Okay, so ito mga kapitbahay, bago tayo umuwi, meron akong uh, isang katanungan ng isa nating subscriber na sasagutin. Nagtatanong po siya sa akin kung ano nga ba daw ang mga basic troubleshooting pagdating sa office network or kahit na sa bahay pwede to kung nakaset up yung network mo. Pero mostly ginagamit to kapag uh, nasa office network tayo. Okay, so nagtatanong po siya, baguhan lang po siya sa I T. So disclaimer po, no? So ito, uh, based to dun sa mga pinag-aralan ko, based to dun sa mga experience ko, uh, share ko lang sa kanya kung ano nga ba ang mga basic troubleshooting kapag uh, nagto-troubleshoot ka ng isang uh, device sa network, sa office network, para ano nga ba ang step pwede mong gawin para matrace mo siya na mabuti, para ma-troubleshoot mo siya na mabuti, para madali mo makita kung saan yung dahilan. Okay, so itong mga kapitbahay, i-share ko lang to sa kanya based sa ginagawa ko, daily task ko dito sa office at saka dun sa mga sideline ko. Okay, so i-share ko sa kanya ng konti, sana may matutunan. Kaya let's go, pag-uusapan natin yan. Okay, yung mga sample scenario natin ngayon, kunyari itong P C na to is walang internet. Okay, so tapos itong telepono na to walang I P na nakukuha or hindi siya nakakapag-register or hindi siya nakakonect dito sa P B X natin. Yan yung mga isa-sample natin, uh, basic, or kunyari yung P C na yun na isa hindi nakakonect sa internet. I mean, wala siyang internet pero meron siyang I P nakukuha. Parang mga ganon. Okay, so yan yung pag-uusapan natin today. Yan yung i-walkthrough ko sa kanya. Uh, pupunta tayo dito sa P C natin. Uh, ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba ang step by step na pag-troubleshoot para hindi ka mahirapan, para madali mong matrace ang problema dito sa network. Bakit, ano ang dahilan, bakit wala siyang internet. Uh, yan kasi yung mga madalas na every task na nangyayari kapag nasa office network ka. So, magreklamo yung user, sasabihin niya, "Sir, wala akong internet. Sir, wala akong uh, connection sa printer. Sir, wala akong connection sa scanner." Yung mga ganong basic uh, troubleshooting, yan yung uh, pag-uusapan natin today. Yan yung i-share ko sa kanya. Kaya let's go, pag-uusapan natin. Pupunta tayo rito sa P C screen natin. Okay, let's go! Ayan mga kapitbahay, nandito na tayo ngayon sa bahay, no? So ang gagamitin natin pang testing ng network is dito na lang sa bahay kasi sa office hindi tayo pwedeng gumalaw kasi production siya. So hindi ako kanina makapag uh, uh, actual uh, video doon kasi nga production, din natin pwedeng galawin. So dito tayo ngayon sa home lab natin. Ayan, welcome na naman dito sa home lab natin. So dito tayo magpo-practice, okay? So ngayon, yung home lab ko is ito, uh, running tong mga to.
Ayan, ayan yung ating router. Tapos ito yung ating mga switch. Ayan, naka-enable lahat. Tapos nakakabit yung pfSense natin. Tapos naka-under yung main core switch natin. Tapos yung C C T V natin. Tapos ayan. Tapos dito naka-install yung ating Windows Server twenty twelve dito sa isang uh, server P C na to. Tapos naka-D H C P relay siya dito. Tapos yan yung gagawin nating sample for today. Okay, let's go!
Ayan, ayun na nga, no. So ayan, uh, lahat yan mga kapitbahay running. Uh, kung yung mapapansin, check natin dito sa computer natin. Ayan.
Ayan, kung yung mapapansin, ito yung ating pfSense. Tapos, ayan, naka-D H C P relay po yan. Kung yung matatanong yan, naka-D H C P relay, naka-disable lahat ng uh, D H C P server ko. Ayan, wala lahat yan. Naka-uncheck, ayan. Kasi nga, dito siya nakapunta. Ayan, dito sa aking Windows Server twenty twelve, ayan. Ito yung ating server yan. twenty twelve po yan, R two. Okay, so, naka-link lahat dito ng D H C P server ng V LAN ko. Lahat yan. Tapos, yung ating uh, Cisco switch, ayan, yung ating Cisco switch, which is, pag pining mo, C M D, ping one seven two dot sixteen dot fifty dot twenty-three. Okay, so ayan, replying siya. Yan yung ating Cisco switch. So, yan yung ating iti-testing for today. Okay, so nagtatanong po kasi sila kung ano nga ba ang mga basic steps na pwede mong i-troubleshoot pagdating. Kunyari, nagtatrabaho ka sa isang office, tapos isa kang technical support. Utusan ka ng supervisor mo, sir, uh, pwedeng pa-check ito si user na to, wala daw siyang internet. Okay, ano nga ba ang una-una mong gawin? Okay, kapag ano, kapag uh, pumunta ka sa isang P C, tapos sasabihin na, sir, wala akong internet. So, ang unang-unang gawin mo mga kapitbahay, uh, pinakauna, pupunta ka muna dun sa likod ng P C, titingnan mo kung yung uh, LAN port ba is umiilaw. Ibig sabihin, kapag yung ilaw ng LAN port dun sa likod ng P C umiilaw, ibig sabihin, connected siya sa switch. Anong una mong gawin? Siyempre, kapag doon ka na, ang susunod mong gagawin is titingnan mo kung nakakakuha ba ng I P address yung P C from the D H C P server, which is, uh, eto yun, uh, sa D H C P server natin, which is kung nakakakuha ba siya sa V LAN, kung tama yung I P na nakukuha. Paano nga ba titingnan yun doon sa P C mismo kung tama ang I P na nakukuha? For example, yung uh, V LAN one ko is fifty dot zero. So, dapat kung nakakonect yung P C doon sa V LAN one, so dapat fifty dot something ang kanyang makukuha. Okay, so titingnan natin kung nakakakuha ba siya ng I P. So, mag-I P config tayo. I P, I P config slash all. Ayan, type mo lang ng ganyan. Tapos, check mo ganon. Okay? So, kapag napansin mo na wala, hindi to lumalabas tong mga to, ibig sabihin, wala siyang nakukuha na I P. So, makikita mo naman kasi dito, kapag wala kang nakukuhang I P, naka ano yan, naka parang bilog, walang internet, diba? Uh, uh, pangalawang scenario na kailangan mong gawin, kapag wala kang nakuha na I P, so minsan sa isang company, uh, minsan meron tayong network administrator, meron tayong system administrator. Kapag level one support ka, ito yung mga ginagawa mo. Kapag mga ganong senaryo, sasabihin mo, yan yung i-report mo dun sa network admin mo na, sir, yung P C na to is walang nakukuhang I P. So, minsan, hindi mo nahawak yun. Minsan, sila na yung mag-check nun, tapos titingnan nila, tapos hihintayin mo na lang kung ano yung gagawin nila, kung ano yung check. Pero kunyari, ikaw ay isang all-around I T, so ang gagawin mo, ito yung gagawin mo. So, i-check mo kung nag-iilaw ba, i-check mo kung nakakuha ba ng I P. Kunyari, minsan, sa isang uh, P C, minsan wala lang siya nakukuha ng I P kasi
Minsan, hindi lang siya nag-request doon sa D H C P server. Ayan, minsan hindi lang siya nag-request dito. Sa, kunwari, sa Windows server ko, kunwari, wala kang Windows server, hindi ka naka-domain. Uh, minsan, dito sa pfSense natin, dito sa D H C P server, kailangan mo lang siya i-refresh. Punta ka lang dito sa services. Ayan, kailangan mo lang i-refresh tong D H C P server natin para pag nag-request yung P C, madedetect ni pfSense, uy, wala kang I P to, so bibigyan niya. So, may mga ganong scenario mga kapitbahay. So, kunwari ikaw, naka-domain controller ka, for example, ako, dito sa bahay na akin, sa bahay, sa home lab ko, naka-domain controller ako. Ito yon, kapitbahay dot local. Kung nyo mapapansin dito sa Windows server ko, ayan, yan, domain controller zero one, nakakapitbahay dot local. So, dito lahat naka-host yung D N S server ko, yung D H C P server ko, dito lahat. Minsan, pag naka-domain ka, i-reset mo lang dito. Malalaman mo naman kasi kung, kunyari, wala nang available I P, pero alam mo naman kung nakaset mabuti yung pool mo, so hindi naman mauubos yan. Kunwari, hindi naman abot ng uh, hundred or five hundred people dito sa network mo. Ang pinaka-scenario lang yan is minsan hindi lang siya nakapag-request na mabuti. Kailangan mo lang i-I P config or i-release renew. Paano nga ba mag-release renew? So, I P config, type mo lang release or minsan type mo lang renew. Makakakuha na yun ng I P kung walang problema yung D H C P server mo or walang problema yung switch mo. Lahat ng switch mo okay naman, umiilaw naman lahat. At saka yung P C lang na yun, minsan yun lang ang may problema, tapos yung iba okay naman. Ah, madalas kapag mga ganong scenario, walang internet, minsan alam naman natin yung pinaka last resort option <laughs> talaga natin is restart. Once na restart mo, babalik naman yan kusa. Pero meron kasi minsan ibang scenario na uh, kunwari sa office, hindi pwedeng, hindi pwedeng restart ang isang computer kasi nga dahil maraming nakabukas yung uh, user, ayaw niya na magbukas ulit, mag-reopen. So masyadong madami, kaya yun yung mga last option para hindi ka na mag-restart. So kailangan mo lang i-renew or kailangan mo lang i-release para makapag-request ulit siya doon sa D H C P server. So yan lang naman mga kapitbahay ang mga basic. Kasi marami kasi tayong scenario eh. Kunwari level one ka lang, so wala ka nang hawak doon sa network, more in users ka lang, user support. So yan yung mga unang gawin mo. So check mo kung umiilaw yung likod ng uh, computer, yung LAN port. Tapos i-check mo kung yung computer ba kung nakakakuha ng I P address ng tama doon sa uh, D H C P server. Okay, so kunwari wala na, wala lahat yon. So Si network admin ang bahala mag-trace nun doon sa site niya. Okay? Ganun mga kapitbahay. Kasi meron kasi ibang company mahigpit talaga na hindi ka pwedeng gumalaw. Kung ano lang yung scope na binigay sa'yo, yun lang talaga ang gagawin mo. Uh, hindi ka pwedeng gumalaw ng iba kasi syempre sensitive yung network, baka may masira kaya kaya. Authorized person lang talaga minsan ang may hawak ng mga ganun. Pero pagdating sa mga level one support, yan lang naman ang una-una mong gawin. Uh, check mo kung nailaw ba sa likod, I P config kung may nakakuha kang I P, or minsan makikita mo naman pag may conflict eh, conflict I P may lalabas naman dito yon. Okay? Ganun lang mga kapitbahay. Kunwari, ikaw all around O T, network admin ka na, network engineer kaya, pero baguhan ka. So ganun lang. Check mo kung may I P, check mo kung umiilaw. Kapag automatic, kunyari mga kapitbahay, dun sa likod ng P C mo, uh, hindi umiilaw yung LAN port, tingnan mo lang dun mismo sa switch kung yung switch umaandar ba, kasi minsan yung switch baka mamaya namatay, ganun. So mga uh, common sense scenario lang naman. Alam mo na walang ilaw, ibig sabihin sa switch ang problema. Or minsan baka mamaya yung wire mo nginat-ngat ng daga kaya wala palang ilaw. Pwede mo siyang, pwede mo siyang ilagay sa ibang port. Kapag umilaw, so ibig sabihin may problema yung uh, switch port or yung kable mo mismo. So ganun lang naman mga kapitbahay, napakasimpleng mga basic troubleshooting lang. Okay, ganun. Ano pa nga ba? So kung may mga tanong pa kayo, comment down below lang po kayo. Kasi mara dito kasi sa industry natin, di ba sa I T, wala tayong bihira lang ang nagkakaroon ng problema na palagi na hindi iba, I mean, palaging problema, iba-iba ang scenario. So hindi <laughs> natin maintindihan kaya hindi pare-parehas. Ganon kasi sa I T natin, okay? So kung isang I T ka, nakaranas ka ng mga ganon, iba-iba talaga palagi ang mga problem, trouble dito sa network natin. Kaya depende. Mahirap gumawa kasi ng mga ganong uh, tutorial pagdating sa mga troubleshooting kung basic, di ba? Kasi nga, uh, hindi pare-parehas. Kaya ganon. Pero yun yung pinakaunang basic troubleshooting kapag ang isang P C walang internet. So, tingnan mo kung umiilaw sa likod. Inuulit-ulit ko. Uh, check mo kung may I P na nakukuha or check mo kung yung P C ba napiping or nakakapag-ping. So, mga ganun mga kapitbahay, sobrang basic. Okay? So, ganun lang din. Uh, kasi, kunwari, sa isang company, network admin ako, siyempre hindi kita papayagan na galawin mo tong Windows Server. So, sensitive ang Windows Server kung wala kang alam or kung basic na basic or wala kang experience, mahirap galawin yung Windows Server. Pero kunwari, wala ka, hindi ka naka-domain, kunwari, uh, from switch to pfSense ka lang. So, ang gagawin mo, punta ka lang sa pfSense mo. Try mo lang i-reset yung services ng D H C P. Ayan, okay? So, basic or dun sa router. Pero, kunyari, naka-fix router ka, pero bihira lang kasi sa office na naka-fix router na hindi naka-firewall. Kasi siyempre secured. Ayan, so ganun lang mga kapitbahay. Sobrang basic ng mga Okay mga kapitbahay, so that is our video for today. So basic troubleshooting, uh, yan yung pinakaunang gawin mo para matrace mo kung ano ang problema. Okay, so maraming salamat at sana may natutunan kayo ng konti lang. Kung meron kayong mga comment um, below kung paano or ano nga ba, comment down below lang po. Uh, willing po ako sumagot. Kaya God bless everyone. Peace. Thank you so much and bye.